Hi mga loves! So for today's video mga love, for today's vlog, uh, we will have our uh, cleaning. So uh, mag ano tayo mag um, maglimpyo ko kay karon lang ko nakaabot gikan sa gikan sa hospital guys. So the other the other day, the other week, uh, nabisi ko sa ano sa hospital kasi ang akong lola is na na-admit siya. So na-admit akong lola sa uh, gidala namo sa sa hospital. Tapos karon uh, walay walay nakalimpyo sa akong palibot. So walang walay nakalimpyo sa akong kwarto kay uh, sobrang busy ko. So karon akong ipakita sa inyo guys. So let's go. So for today's vlog guys, uh, we will have ano uh, uh, my schedule is to clean my room. So let's go. Oh, ayan. So mao na ni ang akong room. Oh, perti na siyang kalata. <laughs> So napaka-messy na. Una, meron akong ano dito. Uh, ayan. So mag ano tayo? Magtrapo. So trapo tayo ng ayan. So mauna ni ang atong trabaho karon.
Karon na pud na adlaw guys. So after na ko maglimpyong, balik na ko sa hospital karon kay magkuha kog result sa ano sa akong lola. Kay gahapon na discharge mi gahapon, wala na mo makuha ang result kay wala pa wala pa nila maano ang result, maatiman ang ano sa akong lola. So karon nag-ingon ang doktor nga mobalik ko didto sa uh, hospital kay kuhaon nako ang result. So mao na ni. Ayan, tapos meron akong ano dito, mga kalabs. So ilalagay natin yung ah uh, yung ayan. So meron akong teddy bear. Ayan, teddy bear. So dito yung ano, yung isa. Dito ko ilalagay yung isa. So, ayan. Ilagay ko yung isa dito. So, ayan na mga kalabs. Charan!
My, my, my baby. So, meron akong baby. So, yun na. So, umpisa na tayo dito sa... Meron pa tayong isang stretch. Wala nang ano siya. Wala nang ganito. Isa na lang. So, yan. Kailangan na natin maglinis-linis. Na ano na pala, itong lubat na itong aking phone, guys. So, nalimutan ko pag-charge. Nalubat-lubat ng aking phone. So, i-charge natin yung phone na. Mag-charge tayo. Ayan. So, mao ni kinabuhi sa isa ka single mom. O, dili, dili lalim ang single mom. So, pagkahuman nako ani guys, moadto na ko ko sa akong kuan. So, moadto na pod ko sa sa pa na? Moadto ko sa akong mga anak dito sa eskwelahan. Mobisita ko didto nila sa eskwelahan, guys, kay ah bilang isang ina, no. So dili lang nato pabas pasagdan atong mga anak kay pag matigulang ta, na-realize nako, no. Pag matigulang ta, guys, kinsay mag-atiman sa ato? Tapos kundi ang ato lang anak. So depende lang siguro, no, kasi man naapoy naapoy mga anak na di pud mag-atiman sa ginikanan, pina, pinaagi lang sa ano, pinaagi lang sa pag-support sa kwarta-kwarta. So ang apo ang mag ang apo pod ang mag-atiman. So hinaot ko nga abot ang panahon nga makaapo pud kog buotan, no. So makaapo ta anig buotan kay kung di ta makaapo og buotan na tiwas lisod, perting lisoda sa sitwasyon nga wala kay laing walay walay imong malingi. So kailangan magkuan na ta ani, mag unsa pa na, unsay tawag ana, kanang kung sa baga pa, kung sa pag savings savings ba, mga andam-andam ah. Nakalimot ko, kanang kanang mamugas-pugas, ayun, mamugas-pugas, no? Kay mabot gid ang time na Kita mga batan-on natigulang jud ta. So yun. So mamugas-pugas tas atong mga anak, no? Kay basin moabot ang time na dili tanan panahon, dili tanan mga anak nga moamuma. Dili tanan mga anak nga naas kadagaya or naas sa kuan. What if ang imuhang what if ang isa sa mga bata nimo, no, nga daghay mga problema. So mao na nga ang uban dili maka dili makaatiman kay nanarbaho, mga ingon ana, no? So hinaot ko nga unta akong mga anak, atong mga anak atong atimanon, no, pa-eskwela na i- i- i-challenge, i- i-encourage jud si sila pagtambag na magtapos kay dili basta-basta nga walay walay matapos, walay natapos, no, walay trabaho. Mga maabot ang panahon, isa sa imong mga anak walay trabaho kay walay natapos, lisod kaayo, dili makatabang. So mao na pinakalisod karon. So medyo lipa-lipa na ni akong akong kwarto. <laughs> Lipa-lipa na akong mga kwarto, guys. So yeah, and then medyo grabe mintaba na sad ko, no. Mintaba na pud ko, mga kalabs. Grabe pagtaba na ako, oh. So ayan, so stress. Ang stress isad sab sa makapataba ang stress, no, na kay daghan kag problema, daghan kag kuan. Parang mosamot jud kag kataba. So tingala ko nga ako wala man tana ko'y wala ko'y pamahaw. Even paniudto, panihapon, pamahaw, always pamahaw jud na, wala ko'y pamahaw, no, no breakfast, no lunch sometimes. Pero grabe, mintaba gihapon ko. Sus. So ang stress diay, nag-search ko sa ano, nag-search ko sa Google, ang stress, kusog siya. Ang stress isa sab sa mga hinungdan nga nganong mindako ka. Kaya ang uban ma-stress kanang ganahan ano, pare-pareho sa akoa. Di, dili ko wala ko'y pamahaw, no, paniudto ana. Once nga makatangka ko sa kusina, ang kanon ana nako po, sobra-sobra. Ingon pod tibo, di ba tibo? So mao na. So ang stress pod makapa ano pod, makapalamig kaon or basta depende pod na sa ano unsa nga klase nga stress. So sobra ka paso, guys.
Ayan. So, dito na naman tayo sa ano ko, sa, sa bed. So, kailangan natin tong ipagpag yung bed kasi ang dami na siyang lipa-lipa. Ayan. So, i-ano natin yung suga, no? Ang light. I-open nato ang light kay ngit-ngit. Ayan. Kinahanglan ingon ang doktora, no, sa ano. So ang tao sab isa sab sa mga magkasakit-sakit ang tao nga lipa daw atong palibot. My goodness. Naatay mga ano, no, kinahanglan di ay ang cleanliness. So kinahanglan pud ang sa usa ka tawo ang paglimpyo, ang pagligo, ang pag-atiman sa panghuya. Kay isa diay pud kuno na nga ang sakit naa permente. So siguro tinuod pud tinuod jud nang ingon ana, no, nga kung dili ta kung pabaya pud ta sa atong ano, pabaya ta sa ato ang ah, sa atong palibot, no, sa atong sa atong ka ano kanang kapuluho ba nga halos di ta maglimpyo ana. So tinuod jud na nga posible nga isa sab na sa mga reason pud nga isa sa mga dahilan pud na nga magkasakit-sakit pud ta. Kaya ang atong palibot dili limpyo. So saon man nga ay ay para sa ako, no, ako kapoy na ko kaayo kay akong akong oras naa sa akong YouTube, Google, no, kay naaraman ko sa akong YouTube nag-income. So naningkamot jud ko nga makuha nako ang one hundred dollar in one month. Kay pag dili na ko makuha ang dollar nako in one month, so wala ko'y sahod. So mao na nga ako kada ano lang jud ko every morning and every night, every evening, uh, night and morning ako nag-live. Nagla-live ako night and morning. Kay ngano, Na ako'y gi ano nga goal nga threshold nga makuha as a small YouTuber. So makakasahod mi every makasahod mi if makuha na mo if we reach uh, one hundred threshold a month. So, kaya I don't have time na. Sometimes I don't have time to clean my, oh my goodness, my room is always messy, my, palaging ano, ah, uh, hindi malinis kung sa baga pa, hindi malinis yung higaan, yung bahay namin kasi wala akong time sa, sa paglilinis na kasi kapoy na. Pag na ako'y vacant time, mag-live ako. Pag after live, kapoy na, matulog ko diretso, yaka, ana. So, edit the videos. Kahit ano na lang, nag-i-edit-edit ako. So, yun, nag-iisip din kung anong magandang content, anong magandang thumbnail, anong magandang, hindi basta-basta, no? Kasi, ako dire sa Pinas, wala jud ko'y work. As in, wala ko'y work. Ang work ko talaga na magkaroon ako ng income is yung YouTube ko lang talaga. So, ngayon guys, so I'm so thankful kasi malapit na yung second channel ko. So, malapit na ako ma, ah, malapit ko na ma-reach yung uh, requirements sa YouTube, yung aking second channel. So, for those uh, not to subscribe my channel guys, please subscribe my channel. Uh, this chick, uh, second channel guys, our content, my content is mix. Uh, daily vlog, um, live stream, yeah. So, mao ni akong content sa akong second channel, daily vlog siya. Kung unsay ginabuhat nako diri, kung unsay life nako sa Pilipinas, no? So, daily vlog yung aking second channel. So, malapit na, malapit na, masaya na ako kasi once na ma- ma-approve yung second channel ko, so makadagdag yan ng aking income sa ano ko, monthly, monthly. So, malaking ano, malaking tulong na rin. Ayan, malaking tulong. So, yung second channel, ay yung first ano ko naman, yung main account ko, masaya ako kasi uh, meron na akong halos thirty thousand subscriber. So, daghang salamat sa mga nag-subscribe sa akong main account, sa akong main channel. Na mao na akong gipaningkamutan nga nagsige kog live live sa akong main channel para ma-reach ko yung sahod ko nga one hundred every month. one hundred to two hundred to three hundred monthly. So sana makasahod na tayo, maintain twenty thousand a month. Kasi parang Wish ko talaga na makasahod akong monthly-monthly. Maintain na yan siya kahit twenty, kahit fifteen K lang. So, talagang medyo no need to ano na, no need to go back abroad. Yon. So, yun lang mga kalalab. So, start na tayo cleaning. <laughs> Ayan. Mag-cleaning-cleaning na tayo. So, ay, na ako'y plan nga mag-order ko sa mag-order ko sa Shein kanang vacuum. So, na ako'y ano, gusto ko mag-order og vacuum. Kasi ang vacuum kasi um ano ang vacuum eh, kanang madali lang siya sa paglilinis ang vacuum. So, mag-order ako ng vacuum. Next, ano, uh, gusto ko mag-order sa vacuum. Yung andun yung pera ko din. So, siguro mga next week mag-order ako ng vacuum para madali lang. Easy lang talaga pag may vacuum sa paglilinis. Napaka-easy lang. So, yun lang guys. Samahan nyo na ako, maglilinis na tayo. So, ayan. Medyo, ano na. Ouch. Ayan, ano ko yung foam ko. So, tagilid ko muna. Kasi, ay, talaga naman, oh, napaka-dumi na talaga. As in, maduming madumi. So, pagkatapos ko mag, ano, pagkatapos ko maglinis, <sighs> pupunta naman ako ng Tandag City sa hospital. Pupunta naman ako ng hospital, guys. Kukuha ng mga result, result ng aking lola. Ayan, so, nindot jud ang vacuum. Guys, sa paglilinis ang vacuum, maganda talaga siya. Kaya mag-order ako ng vacuum para mag-unboxing tayo. And then mag-unboxing tayo sa vacuum, no? Wish ko talaga magkaroon ng vacuum.
Hindi sila maghimo. I love you, Lord.
So, ayun na. Tapos na ko naglinis. Ayan. Daming mga wire-wire. <laughs> Daming mga wire-wire, guys. So, tapos na ako naglinis. Ayan. Malinis na ang aking room. Ayan. So, lapit na ako mag... Ayan. Tapos na. So, yes. Ayan. Ah. Ayan. So, my room unfinished. So, yun lang guys. Thank you for watching.